Magandang araw po sa ating manonood. Welcome po muli dito sa ating channel na Chas Infos and Updates. Alam niyo po ba na pinuna ng Commission on Audit or C O A ang Social Security System or S S S dahil sa pagbibigay ng three hundred thirty-three milyong pisong insentibo sa six thousand five hundred twenty-five na empleyado kahit may halos five hundred ninety-five milyong pisong loan overpayments na hindi pa na i-refund sa mga miyembro nito. Sa twenty twenty-four audit report, sinabi ng C O A na irregular at excessive ang insentibo dahil kulang ang ebidensya na may aktwal na savings mula sa innovations or superior accomplishments na requirement ng Civil Service Commission. Bawat empleyado ay nakatanggap ng hanggang fifty thousand pesos sa ilalim ng PRAISE Program. Ayon sa C O A, umabot na sa five hundred ninety-four point seven eight million pesos ang loan overpayments kung saan three hundred one point seven four million pesos ang walang supporting documents at mahigit two hundred nine million ay nakabinbin na ng tatlo hanggang labing walong taon na nakakaapekto sa one hundred thirty-seven thousand four hundred seventeen accounts. Ipinaglaban ng S S S na sumusunod ito sa guidelines at may sixteen point five two billion pesos na productivity-related savings. Ngunit tinutulan ito ng C O A dahil hindi ito aktwal na cost savings. Inirekomenda ng C O A na patunayan ng S S S ang insentibo o ibalik ang mga walang basehan at ayusin agad ang overdue na overpayments. Ano pong inyong reaction dito? I-comment na sa baba. Sana nga ay maayos ito ng S S S at ng C O A para na rin for transparency at of course, mahalaga po itong maipaliwanag para sa kaalaman ng mga S S S pensioners at tayong mga members. Hanggang dito na lamang po muna ito ang Chas Infos and Updates. I-like, share, and subscribe para kayo ay updated. God bless po and have a nice day.